Ngayong Pasko, simple lang ang hiling ng isang batang lalaki sa Negros Occidental. Hindi regalo o magarbong handa, kundi ang gumaling sa kanyang karamdaman. Siya si Ken, 10 taong gulang. Disyembre noong nakaraang taon, nang tubuan siya ng bukol sa kanyang leeg na unti-unting lumalaki.
Niya po, yung balakang niya at saka yung gilid, yung kamay niya namamanhid at saka yung paa niya at saka ano niya, nilagyan na yung hita, nilagyan niya na po ng tali minsan yung kanyang paa at saka yung kanyang hita kasi po sumasakit daw. Yun yung sumasakit sa kanya. Tsaka lagi po siyang sinasakitan ng ulo at saka tiyan.
Kaya Agosto ngayong taon, dinala na si Ken sa ospital. Nag-request ang doktor na siya ay mapa-CT scan. Kaya lang, walang kakayahan ang kanyang pamilya.